<coughs> 3 days na karon. 3 days na ngayon na nag-ano ako ng bone therapy. Ang hirap pala. Ang sakit sa buto. Pati likod. Yung dibdib mo, pakiramdam mo parang na-squeeze. Ang hirap magsalita. Tapos may ubo pa. Inubo pa ako. Ang hirap umubo. Parang gusto ko nang sumuko. Nakakapagod din pala. Parang ayoko nang ipagpatuloy itong therapy na to. Ang sakit sa katawan. Akala ko okay lang. Kasi yung chemo ko, hindi naman ako nasobrahan. Pero ito, yung lagnat ko pa, grabe. Parang ayokong lumabas sa, ano, gusto ko lang sa ilalim ng kumot dahil sa sobrang ginaw, ginaw talaga. Kahit na pag-ihi talagang nanginginig ako. Ang iniisip ko na every 6 months ko itong dadanasin. Diyos ko, parang ayaw ko na. Hindi ko alam kung mai-survive ko pa ba to. Pagod na rin kasi ako eh. Parang napapagod na akong lumaban. Hindi ko na alam, hindi ko naman alam kung para saan pa itong pakikipaglaban ko na to. Pagod na talaga ako.